Hello, welcome back to my channel, people. Good morning, good evening. Happy, happy Saturday. Welcome back to my channel, people. Good day. Shout out sa lahat. At andito na naman tayo sa mga baguhan dyan. Subscribe, click the bell para updated lagi sa mga post na i-upload ko, sa mga video na i-upload ko. At huwag niyo po skip ang aking ads, people. Panoorin niyo mula umpisa hanggang matapos ang aking video. Ito ay pinapakita ko sa inyo mga kristal o diamante na nabubuhay. Ito po ay galing sa ilog, mga people. So ito, ito bato to na puti. Binabad ko lang talaga siya, people. At ito ay, yan, marami akong mga ano dito, people, mga crystallize. Ito, ito crystallize yan, people, oh. Mapapansin nyo, uh, hugas lang ako kamay. Hugas lang ako ng kamay kasi baka lalo umit. Ito, crystallize to nakuha ko sa ilog. Hindi lang siya malinaw. Pero kung makita mo yan, iyan na yung mga kristal niya, oh. Mga maliliit. Maganda. Oh, para kala mo mga jelly. Yan, dumadami na nga din siya, oh. Yan, nabubuhay na. Yan ang stone na kakaiba, people. Ito rin, oh, sa gilid, oh. Yan. Mayroon nga akong nakuha nitong kristal na itim. Ito, crystallized yan, people. Galing po sa ilog to. Lahat ng katawan niya may mga ano, kristal, oh. Ito, kristal yan, oh. Kaya ito may, yung pagka mayroon kang ganito, people, ibabad mo lang siya sa tubig. So, tingnan mo tong isa ko, oh. Mga bato po yan. Tama, mga bato na mga crystallized. Oh. Diamante yan, diamond yan eh. Mga crystal diamond, parang ganyan siya. Ang tawag nila sa, ang tawag ng iba dito, diamond, diamante. Hindi ko alam kung diamond ba to o crystal lang. Kaya matagal na rin to sa, <clears throat> sa akin, people, at tumubo na siya ng tumubo. Buhay na nabuhay, oh. Huwag niyo po skip ang ads. Continue lang sa panunood. Sa natatagpuan po ito sa mga ilog na mahiwaga, people. Tatagpuan nyo yan sa mga ilog na mahiwaga. Yan, bato yan. Oh. Tingnan mo, oh. Umorder nga ako ng crystallized na ganito, oh, sa Lazada. Isang piraso plastic lumabas. Plastic dumating. Tiningnan ko kung magkatugma kami. Yan, oh. Ito talaga maganda, oh, kasi nabubuhay na ng bubuhay na, oh. Nakaano na.
Buhay na buhay na, tusok na tusok na. Oh. Yan oh. Dadami kasi to, buhay kasi to eh. Ganda doon sa loob oh. Ganda no. Crystallize. Ito ang dumadami to people, dumadami to, lumalaki. Kaya hinayaan ko yan sa tubig. Yan. Sa tubig ko lang po nilalagay ang mga ganito ko people. Ito tatanggalin ko na siguro to. Kasi wala namang kristal ito. At naibabad ko lang siya. Pula din nga kasi ng bato yun. Tsaka ito tanggalin ko na rin. Ito, may buhay yan kasi may kristal yan eh. So tatlo na lang. Marami akong crystallized doon sa, ba, sa baba. Sa likod. So aanuhin ko yun. Yan. Ganyan ang paglagay ninyo. Babad nyo sa tubig kung makakita kayo ng mga crystallized. Or if ever na makabili kayo ng mga ganito, babad nyo lang siya sa tubig para lumaki ng lumaki. Nanganganak yan na nanganganak people. Oh. Napakaganda po niyan people. O, di ba yan na crystallize? Ang crystallized people, pampaswerte. Pampaswerte sa buhay, protection na rin ang taglay nito kalikasan people. Kasi diwata at nasa ilog lang matagpuan ito. Sa kamundukan lang tumatagpuan people. Hindi ko gaano po ito pinapakita pa sa ngayon. Ngayon lang pala pinakita ko. Matagal ko na binabad to dito sa ano ko. Uh, siguro mag-iisang taon na ang iba nito na binabad ko sa tubig people. Kaya malaki-laki na. At pinabayaan ko lang siya hanggang sa mapansin ko, eh, malaki na pala yung mga kristal ko. No, nanganganak na nanganganak at lumalaki ng lumalaki yan. Uh, ito, maganda mag-inam. Maglagay ka ng mga ganito kasi pampaswerte yan. Pampaswerte, protection. Bigay ng biyaya yan. Napakamahiwaga ang crystallized na galing sa kailugan na ang may ang nag-alaga niyan ay diwata. At kung pahintulutan ka, nabigyan ka ng ganito, ay magpapakita sa iyo yan. Pero pagka hindi talaga, kahit anong hanap mo, wala kang makikita. Tagulilong ang taglay ng mga ito pagka hindi ka tinadhana. Diba? So paano people? God bless. At nagpapakita ko sa inyo ng mga mahiwaga akong tinatago at inaalagaan ng mga crystallized o diamante na galing sa kailugan at mahiwaga ang taglay na pampaswerte nito. Mainam na mayroon kang ganyan, protection at kasilawan ng mga ibang nilalang na hindi karapat-dapat, lalong-lalo na sa itiman, dahil ang kristal ay mahiwaga at puti at busilak. No? Napakamahiwaga nito at buhay na buhay po yan. Okay people, God bless. Salamat, salamat. Maraming salamat sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. God bless sa ating lahat. Bye-bye muna ngayon.